Hello po, good morning po sa ating lahat. Welcome back na po sa ating YouTube channel. For today's video, isang tanong na naman po ating pong subscriber ating pong sasagutin. Ito'y galing po kay Kel Llanos Bencito. Shout out po sa dyan, kaibigan. Ang kanya pong tanong ay, yung kanyang inahing baboy na po ay matagal maglandi after walay. And then, inabutan na po ng paglulugon after walay at saka matagal din pong maglulugon. Umabot po ng 2 weeks at hindi pa po naglalandi. Kung kayo po ay mahilig po sa palaga ng mga baboy o kahit anong hayop pangkabuhayang pagrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. So ngayong araw po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung ating mga inahing baboy na naglulugon after walay. Normally kasi sa ating mga inahing baboy mga kaibigan, kapag tayo po nagwawalay ng mga biik sa kanila, kadalasan kasi, yan sa mga panahon na yan, sila po ay naglulugon o nalalagas pa ng balahibo. Yung paglulugon o paglalagas pa ng mga balahibo pa mga kaibigan sa ating mga inahing baboy sa araw mismo ng walay o sa ilang araw pagkatapos magwalay, ito po ay isang hormonal changes po sa ating mga alagang inahing baboy na sila po ay maglulugon. Yan po ay nakacycle na po mga kaibigan, na sila po ay maglulugon talaga. Para po hindi po ganun kagrabe maglugon yung ating mga alagang inahing baboy, mayroon po tayong mga dapat gawin na sa atin pong mga inahing baboy para atin pong maagapan yung kanyang paglulugon na hindi po ganun kagrabe. At saka, kapag sila po ay naglulugon, sila po ay madali pong maglandi. Sa araw mismo ng walay nating mga inahing baboy po mga kaibigan, tayo po ay magturok ng vitamin B complex 5 ml. Pwede din po tayo magturok ng vitamin ADE 5 ml din po mga kaibigan. Sa araw mismo ng walay o kaya 2 to 3 days bago tayo magwalay. Kasi po sa aking backyard farm mga kaibigan, akin na po nakasanayan na at day 25, akin na pong pinupurga yung mga inahing baboy na medyo payat. So dating po ng day 28, 29, yan sa mga panahon na yan, nagbibigay na po ko ng vitamin B complex, 5 ml, at saka vitamin ADE 5 ml din po. So, 2 to 3 days bago walay. Then pwede po kayo magbigay sa araw mismo ng walay. Depende po yan sa inyo mga kaibigan kung kailan nyo po gustong ibigay. Basta, sa araw mismo ng walay, pwede siya. 2 to 3 days bago walay, pwede din po yan mga kaibigan na magbigay tayo ng mga vitamins sa ating mga alagang inahing baboy. Doon naman po sa mga baboy na inahing baboy na medyo okay yung pangangatawan, hinding-hindi ko na po sa pinupurga. Diretso na po sa pagbigay ng vitamins natin. Para po mas madaling makarecover ating mga inahing baboy mga kaibigan sa kanyang pangangatawan, nang sa ganon, mas madali po silang maglandi after walay. Ang inyo pong ipapakain sa inyong mga inahing baboy ay ganon pa rin. Lactating feeds o kaya milk maker feeds, 2 kilos per day from day 1 to day 10.
Yan po mga kaibigan, nakadesign po yan doon sa mga inahing baboy na para po sa mas madaling makarecover. Kapag bagsak po lang pangangatawan mga kaibigan at hindi po natin pinapakain ng milk maker feeds o kaya lactating feeds, ang ating pong pinapakain ay breeder feeds, mas mababa po yung kanyang nutritional content. So, mas matagal po siyang makarecover. Mas matagal po siyang maglanding uli. Compared po sa milk maker feeds at saka lactating feeds, mas mataas po kanyang nutritional content. Kaya, mas madali po makarecover yung katawan ng mga inahing baboy. Nang sa ganon, mas madali po siyang maglandi mga kaibigan. Between day 5, day 6, day 7, pwede na po silang maglandi. Day 7, pwede na po mag-standing heat. Day 6, pwede na po mag-standing heat. Sa mga panahon na yan, pwede na po silang pabulugan po mga kaibigan. So yan ating vlog ngayon at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan. See you next time. Bye-bye.